Suotin mo na yung cow. Okay, cow? Okay, cow ka na? Ah, yung cow. Asan na yung cow na yun? <laughs> Ba't parang naging aso yung cow? <laughs> Ayun o.
Ay! Wow!
Magandang araw po. So kakagaling lang namin sa labas and tumingin-tingin kasi kami ng mga gamit na pwede namin gamitin ngayong winter season dahil sobrang lamig na. Ayan, pasok muna tayo sa bahay. Ayan, ang nangyari kasi kanina nung lumabas kami, yung mga nakita namin gamit na kailangan namin, eh, medyo mahal eh. So, naisip ko, sa Temu ko na lang ulit bibilhin yung mga gamit na kailangan namin ngayon. Kasi last time, bumili ako ng mga gamit dun, ang mumura eh. And magaganda rin naman yung quality. Practical wise, kung gusto ng mura talaga, eh sa Temu ko na nga lang bibilin. Tapos ang dami pa nilang choices. Ayan, katulad na lang nito. Tapos pati na rin yan. Pati na rin to. Ayan. Ito dito namin nabili yan sa Temu. Sa mga kababayan natin sa Japan, alam ko naman kapag nakita niyo yung presyo na to, talagang mas mura naman talaga compare sa mga mabibilan natin dito sa labas. Yun nga, o-orderin mo lang tapos ayun, darating na ilang araw lang. So yun, naisip namin mag-order na lang ako dito tapos antayin na lang namin ng mga ilang araw. Ayan, mabilis lang naman yung delivery nila eh. And if ever na order din kayo sa Temu, huwag niyo kalimutan na gamitin itong ating discount code para naman mas makamura pa kayo at mas makatipid. Je, meron na atang dumating package doon. Pakikuha nga sa labas.
Sige po.
Yan na ata yung inaantay natin. Ayan pala eh.
Ito na po ata yung Temu.
Ha?
Temu.
Oo, yan na nga yun. Nabili natin sa Temu. Okay. Arigato. Ayan, so ito na nga po pala yung mga binili natin sa Temu. Yung dumating nating package kanina. Ayan, so bumili kasi ako ng bedsheet para sa queen size bed and single bed. Ayan. Kasi malamig na rito sa Japan eh. Kailangan yung bedsheet natin yung makaka-warm sa atin sa pagtulog natin. And ang ganda nitong nabili ko. Mukhang warm siya talaga. Ayan. Queen size saka single bed. Ayan. Laban muna natin to. Tapos bumili rin ako ng, kasi malamig sa toilet eh kapag nag-CR eh. Ayan, 3 pieces microfiber bathroom set.
Toilet lid cover saka bath mat. Ayan, bali 3 pieces siya. Ito. U-shaped toilet lid saka itong bathroom mat natin. Ayan. Lagay ko na agad to. Tapos, bumili rin ako ng ito nga. Ito matagal ng request ni Mama Aya to eh. Ayan. Red Mirror Makeup Light. Ayan. Mamaya kakabit ko to sa kanyang makeup cabinet. Ayan. Tapos, ayan, bumili na rin ako ng extra sorbent hand towel. Ang cute to. Ayan. Di bali 4 pieces siya. 4 pieces. Tapos, itong 4-piece cutting board set. Yung cutting board kasi namin isa lang doon. So, doon na namin ginagamit yung pang isda, pang fruits, pang vegetable, pang meat. So, ito hiwa-hiwalay na. So, may pang fish, meat, ayan, vegetable, fruits. No? So, maganda to. At itong <laughs> dito ko natuwa eh. Cow Pajamas Jumpsuit. Ayan. Para maging warm yung pagtulog nila. Diba? Cute. Ayan, laban muna natin to. Habang nasa work si Mama Aya, kabit ko muna itong nabili kong makeup light dito. So, nakita ko sa Temu, meron silang ganito. No? So, hindi mo na kailangan bumili ng bagong makeup cabinet or vanity mirror. So, ikakabit lang to. Sobrang dali lang. Ayan, pakita ko rin sa inyo. 10 bulbs yung binili ko. Pero pwede rin kayong bumili ng 4 bulbs lang or 14 bulbs or 10 bulbs katulad nito. Ayan. Sa tingin ko yung 10 bulbs pwede na rito sa mirror ni Mama Aya. So yan, after madikit lahat ng double adhesive tape, pwede na natin idikit dito sa kanyang mirror.
Saksak. Okay. Wow, grabe, ang ganda oh. Matutuwa si Aya nito. For only 1,479 yen oh. Meron ka ng vanity mirror na ganito. Oh, di ba? Tapos ang maganda diyan, pwede siyang palitan ng kulay. Ayun oh. Oh, di ba? Ganda. Tapos pwede mo ring hinaan yung kulay niya. Ayan. Pwede mo ring lakasan. Oh, di ba? Pag sa iba tayo bibili nito, napakamahal nito. Pero sa Temu, napakamura lang. Etong bath mat naman, saka yung toilet lid cover ang ikakabit natin. Pero bago yan, syempre, linis muna tayo ng toilet. Ayan, linisin muna natin. Wow! Ganda oh. Oh. Ayan, habang nakasalang yung ating mga labahin, kasi nilabhan ko yung mga bedsheet na nabili natin sa Temu, eh magluluto muna tayo ng tanghalian. Ito, request to ni Mama Aya eh. Sinigang na salmon. Ayan. Nakabili tayo ng salmon belly. Ayan, napakasarap isigang nito. Ayan, sakto naman nakabili ako ng bagong cutting board. Ayan, pwede nga siya sa vegetable, meat. Ito, ano bang ibig sabihin nito? Tapos sa fish, sa mga isda. So, pwede na natin magamit to. So, mag-iwa tayo ng isda, gamitin natin to. So, gamitin natin ito sa gulay. Ayan.
Gasan muna natin, siyempre. Mahal.
Yes.
<laughs> Ipapakita ko sa'yo. Halika dito, dali. Ayun, oh.
Ay! Wow! Paano to buksan?
<laughs> Ayan, napakadali lang. Tingnan mo naman. Nakasaksak na yan. Tapos, pwede mo nang i-on. Pwede mo rin lakasan yung ilaw sa kahinaan.
<laughs> Kala ko ito eh.
Tapos, baguhin din yung kulay ng ilaw.
Ay, social. Para ako nasa Las Vegas.
<laughs> Ang ganda ba?
Yes.
Pwede siyang palitan din ng ilaw.
Paano ba palitan to? Wow.
Ayun.
Pa. Oy. Pa. Pa. Uy, pwedeng mag-selfie dito ah. Ang ganda. Diba? May warm tone, cool tone,
Ayun.
and ganda.
Diba? Tapos pwede mo rin lakasan yung ilaw o hinaan.
Lakasan natin. Ah, okay. Sakto na yung kanina yan.
Ah.
I like it.
Ganda.
Wow, maganda rin yung ano natin dito ah. Yung basahan natin. <laughs> No?
<laughs> Eh, saktong-sakto siya, no?
Oh. Ay! Wow! Panalo.
Ganda, no?
Mm-mm.
Saktong-sakto sa toilet natin.
Ang ganda rin ah. Matchy-matchy. Neutral color.
Oo nga, no? Brown. Oo, ah.
Tsaka sumakto yung ano ah, size sa ano ah, sa toilet bowl ah.
Ne.
Ito ne.
Suotin mo na yung costume mo. <laughs> Ayan yung nabili natin sa Temu na pajama. Cartoon Cow Pajama.
見て。
Ayan, susuotin na lang ni Yuna Chan at malamig ngayon.
はい、バイバイ。着替える。
<laughs> Bigay rin eh.
うん。見ないで。お楽しみ。
Ayo. Cow, okay cow? Okay cow ka na? Cow ay okay na? Ano nga yung cow? Asan na yung cow na yun? <laughs> Ba't parang naging aso yung cow? <laughs>
Oo daw, nananakot. Mumu yata yan, di multo.
Ano ba yan? Toro ba yan? <laughs> Parang naging aso. Tayo ka na dyan. Wait. <laughs> Ano ba yung kuhay ng ano?
<laughs>
Ng cow?
Nakigoe.
Nakigoy.
もう。
Ha?
May kibot ba yun?
もう。
Eh di ano na yan, milkshake na ang kalalabasan.
<laughs> Kasi may kembot.
Oo.
<laughs> Pakiramdam.
Atakay?
Atakay.
あったかい。
Ne, atakay ne.
Ina, mama mo, ika na.
Yukata ne.